Hello, magsabaw tayo ng manok. Kaya luto. Sabaw tayo ng manok. Okay. Ah. Napay pagkatapos sa blender guys. Sabaw natin ang manok. Puro na lang sa tuna. Tuna, tuna, di manok sa kawaton ni nato ni manok gamay. Hiwaon ni nato pag madali. Gapirmi lang mig tuna baka manok na sad. Sila lang pirmi manok. Manok laham, manok laham. Hmm. Sabaw na kaon. Kay wala diya sila. Pero gibilin og trabaho. Daghan. Hmm. Dali lang ni siya maluto kay presko na manok. Hmm. Hugasan natin maayos. Wa may vinegar, mag-adobo sana ko, vinegar. Wala nagpalit og vinegar. Bilisan na lang natin pag-iwa eh. Eh, sa man mo dagan man ni. Dagan man ang taparan. Mudagan ang taparan. Apil na kung ano hapak. Ay, na kay plansahon. Papalit og bedsheet. Ang ako ang amo na butan nagpapalit og bedsheet. Ikaw lamang. Dagkoon na lang nato. Kaya aron madalig hiwa. Ayan, naman na. Tapos naghiwa. Tapos naghiwa. Pila ra ba hiwaon ang gamay manok?
Ang ako magtabang. Ang butangan og lemon. Ay la. Pigaan na ito lemon. Kay aron mawala ang lasa. O yan na. Maghiwa tayo ng busal. Piksa natin. Tapos na yan. Tuloy ta magluto kay dyan. Pagtan ta ba? Ano ba tulungan ko? Ilang sibuyas. Yan na yung may luya ako, may garlic, tsaka may onion, may batat, may beans, at tsaka may pilpil na akdar. Ito na yung manok guys, lutuin natin. Mag-ano tayo mag... Yan na natin muna. Igisa natin muna. Lagyan natin ng mantika.
Kasi puro na lang tuna, tuna. Ayan, ilunod natin yung garlic. Ayan. Hmm. Garlic natin. Ayan na. Tapos yung onion. Dahan-dahan natin yan. Tapos igisa din natin yung ay! Luya. Ayan. Tapos nila kaunti natin. Mm-hmm. Lagyan natin ng buong buong paminta. Ito pala. Lagyan natin ng buong paminta. Tapos yung asin. Lagyan natin ng asin. Ganyan ako magtinola. Lagyan natin yung tubig.
Ayan, damihan natin ng tubig kasi lagyan natin ng jirjir yan. Batat at saka yung beans. Ayan o, may beans. Tapos, takpan natin to guys. Eh, parang kulang yung ano. Parang kulang yung sabaw kasi maipos pa yan eh. Tama na yan. Takpan natin hanggat maano yan siya. Mas tik. Ayan. Ayan. Ilunod natin yung batat. Batat, paanuhan natin ng mga five minutes muna. Tapos, ilagay natin yung kusa at saka yung beans. Ayan. Luto muna tayo ng takpan ulit. Lunod natin yung kusa. Kusa at saka pilpil. Tsaka yung beans, guys. Beans. Ayan. Tapos maya-maya na yung jirjir natin ilagay. Ay, yung kas. Para maano siya. Ayan. Hmm, diba? Tapos may kanin na puti. Kanin na puti. <laughs> Ayan. Kaya kain muna tayo. Magluto ng maaga para may makain. Ay! Ayan, konting kimbot na lang yan. Baka mga ten minutes tapos na. Gutom na talaga ako. Ayan, takpan natin para madali siya ma, ano, takpan natin. Konti lang, parang konti lang yung sabaw. Ayan, tapos lagyan ko pa ng ano, tama na yan. Kasi pag ma dami yan, parang hindi na din masarap. Ayan, okay na yan ng lasa. Nilagyan ko na siya ng paminta ulit, asin, at saka yung Maggi. Ayan. Tinulang manok. Natin.
Baby.
Mm. Mm. You are, you are taking a nap?
What's she doing? Where's the camera?
Wait, wait. Ako na pay my employer uh, message I want to read. Mm. What she said. They are teaming, they are eating in five o'clock, five to four. So I am done.
Oh, ayan na guys. Luto na yung sabaw. Yan, ang tanghalian namin ngayon. Ulam sa tinulang manok. Ayan guys. Mm. Ang bango. Ayan. Daming ano, diba? Daming vegetable. Ayan.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.